Malagapak, hanapin natin kung ikaw ay naka N MAX. Let's go!
When rust, wear, and tear occurs, it only means your engine oil is at worst stake. Upgrade engine performance and experience the best ride with Prime Lube Advatech, fully synthetic motorcycle oil. Prime Lube Advatech.
Eto na nga ang sitwasyon ng kanyang makina. Kalas na ang tangke, halos kalas na lahat sa ibabaw. Bubunutin na natin ang head dahil nandito nagumpisa ang lahat. Di umano, sabi ng may kanya, ito daw ay naka-stage one. Ngayon ay titingnan natin ang kanyang camshaft kung ano na ang naging sitwasyon. Sa itsura ng kanyang heads, perfectly burned, ang ganda ng sunog, wala tayong problema dyan. Maganda ang sunog. Alright, ma-brown brown, perfect. Itabi muna natin ang dowel, baka mawala yan. Lagay muna natin dito. At syempre, imbestigahan natin ang kanyang camshaft. Hmm, tingnan din natin ang kanyang mga balbula, yung heads ng balbula. Kung hindi ba nabungi o nagkaroon ng bulaklakin sa ibabaw. At dahil sabi niya, mas matigas na daw ang kanyang spring. Uy, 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 ano to? Bakit nabungi ang kanyang cam lobe? Medyo may kanal sa bandang kaliwa. Ayan, may kanal na nga. Hindi na siya stage one camshaft, ang tawag na sa kanya ay stage clear. Deads ang makina niya. Check natin na maigi. Baka mamaya ay ako ang nagkamali. Well, positive repa. <laughs> Medyo tumapyas na nga. Ayan oh. Pansin ninyo, medyo sunog siya tingnan. Tapyas, nabawasan. At wala rin yung O-ring sa ibabaw. Importante ang O-ring na yan. Dapat ibinalik nyo ang O-ring na yan pag magpapalit kayo ng camshaft. Malaki ang trabaho ng O-ring na yan. Yan ang mag-hold ng pressure galing sa ilalim papunta sa ibabaw para maibuga niya ng maayos o maikalat niya ng maayos ang oil. Ang nangyari siguro dito, ang oil ay nandyan lang sa mga gilid-gilid at hindi talaga naikalat ng husto sa ibabaw. Hula ko lang yon.
Pero yun talaga ang trabaho ng O-ring na iyan. Pwede rin sa pyesa, mahina ang pyesa, maraming pwedeng dahilan. Well, eto na kanyang mga parts na salvage parts. Ayan, pakita ko sa inyo yung rocker arm na dumanas. Ayan, no, dumanas ng kakaibang paggulong. Akala ko ay nahati sa dalawa, subalit hindi pala, siya pala ay nadurog. Ayan, naubos yung bearing. Ang galing. <laughs> Paano nangyari yon? Naubos ang bearing niya. Diyan niya nakalagay. Ayan. Pwesto natin ng maayos. Ayan. Ganito ang pwesto niyan. Ayan, oh, saktong-sakto ang pagkakaupod niya. Ayan. Tingnan nyo. Lumabas ang kanyang stick bearing. Nahati ang bearing. First time kong maka-encounter ng ganitong problema. Ang sabi niya rin kasi, yung kanyang valve spring ay pinalitan din ng mas matigas. At eto na nga yung mga pulbos na bearing. Oh, ayan ang kanyang debris. Malamang marami yan sa ilalim. So check natin ang kanyang strainer sa ilalim. Buti na lang dala niya ang kanyang old camshaft. Check natin. Ayan, tingnan nyo, may O-ring yan sa kabilang dulo. Tutulong kasi ang O-ring na yan upang maikalat ng maayos ang oil mula sa makina. Dadaan kasi dyan ang oil at kung wala ang O-ring, lulusot ang oil dyan sa may kanal. Instead na makataas siya sa taas, instead pala makaakyat siya sa taas, hindi siya makakaakyat dahil wala yung O-ring sa side na iyan. So yun yung trabaho niya. So hindi ko naman sinasabi na yan ang dahilan kung bakit nasira ang lobe ng exhaust. Ayan o, tingnan nyo, naubos ang kalahati ng exhaust. Nasa bandang intake kasi dumadaan ang oil at wala dyan sa may exhaust. Idamay na nating bunutin ang cylinder at i-check na rin natin kung nagkaroon ng scoring. Kung wala naman, ibabalik natin ito. Check lang natin kung goods pa. Sige, bunot. Hila-hilahin lang, parang ganito. Then, check natin ang kanyang cylinder wall. Siyempre, gamitan natin ng mahiwagang pangapa ang ating finger. Tingnan muna natin gamit ang mata. At kung pasado siya, gamitan naman natin ng finger style. Alam nyo na yon kung ano yung sinasabi ko. Finger style, parang ganito, salatin mo hanggang sa tamaan mo yung pinaka G-spot.
Isa ito sa pinagbabawal na teknik na dapat hindi nyo ginagawa. Huwag na huwag nyong lalagyan ng silicone o kung anumang pandikit itong part na ito dahil ito ay daanan ng cooling system. Pansinin nyo, lumiit na ang butas ng daanan ng cooling system niya or your coolant. So malaki ang chance na mag-overheat yan kapag nabarahan ng mga butas na iyan. Ang gagawin natin, lilinisin natin yan at papalitan natin ng bagong gasket. So eto na nga't nalinis na natin. Eto na ang kanyang itsura. Ayan, pansinin nyo, medyo maaliwalas na siya tingnan, malinis na siya tingnan dahil sa sipag ng kamay ni paring Edgar. Check natin ang bearing. Goods. Pag sinabing G-spot, G is goods. Huwag kayong greed-minded. Yan, nilinis na natin lahat yan. Then, napalitan na rin natin ang kanyang camshaft. Stock na ito. Nilipat lang natin ang bearing dahil goods pa naman. Ayan. Sinasabi ko yung O-ring. Nandyan. Then, check natin yung kanyang luma. Ayan, oh. Tingnan nyo. Wala yung O-ring sa ibabaw. Then, bungi na ang kanyang exhaust lobe. Ayan, oh. Parang sunog. Meaning, parang hindi siya talaga dinaanan ng oil. Duda ko lang yun. <laughs> Yan, oh. Wala yung O-ring sa ibabaw. Hindi ko naman sinasabi na yun talaga ang dahilan. <laughs> Then, asa na ba yung kanyang spring? Yan, valve spring. Ito ang stock. At ibabalik natin ang stock. Ayan, no. Yung coil neto ay dikit-dikit kumpara doon sa isang spring na inilagay nila. So, papalitan natin yan ng stock. Ito, pakita ko lang sa inyo yung comparison ng itsura. Ayan, no. Yung spring na to, masyadong malalayo ang agwat. Lagay natin dito, patong natin. Lagay muna natin dito. Ayan, tingnan natin yung height. Check natin lahat. Putya, nahulog pa. Kumakalso pa naman ang tiyan ko. Ayan. Ayan o, pansinin nyo. Yung stock mas mababa at yung ipinalit ay mas mataas. Meaning mas matigas yon. Stress na stress ang kanyang cam lobe. Dahil matigas ang spring. Samahan mo pa ng konting lubricant na dumadaan sa kanya, may chance talagang maupod siya. Eto, tingnan nyo, dikit-dikit. Malambot. Suwabe lang, sakto lang, sabi ng engineer na nag-imbento nito. <laughs> Well, eto na ang itsura ng kanyang heads at ang daanan ng kanyang cooling system ay malinis na. Wala naman kasi talagang pandikit yan nung inassemble yan doon sa production nila. Good.
Base sa picture na ito, nangalahati na ang bearing ng kanyang exhaust rocker arm at ang kanyang lobe ng exhaust nangalahati din. Alisin din natin itong mga pandikit na naiwan dito sa cylinder. Yan, dahil may chance na matungkab yan at pumasok sa daanan ng kanyang cooling system. Yan, lilinisin natin yan. Tatanggalin natin itong mga to dahil wala naman talaga to nung inassemble sa planta. Metal gasket ang nakalagay dito. So wag na wag nyo lalagyan yan ng pandikit. Oh, hindi advisable yon. At eto na nga ang resulta sa paglilinis natin. Yan, inalis na natin yung mga silicone. Yan, wala na, malinis na yan. Goods na yan. Yan, check natin. Ayos! After that, ikakabit na natin to at a-assemble na at pakikinggan natin ang tunog niya.
This is Sparta!
Eto na nga at naikabit na natin lahat. Almost done na. eighty percent. Ayan. Then, na-drain na natin ang oil dahil gusto nating makasiguro na walang mga debris sa ilalim. Ito ang strainer. Yan. Meron ngang bumaba dito na mga naupod na mga debris. So, papalitan natin yung oil. Then, lilinisin din natin ang strainer. After that, start tayo. Testing time. Start! May maririnig kayo na pinong lagitik. Yan ay tunog galing sa sahig. Ayan, no? Tahimik na siya. Medyo nakikita ko na nakangiti na ng maganda ang may kanya nito. Labas ang tatlong ngipin sa ilalim habang siya ay naka-smile. Ang ganda na ng tunog. Hindi na siya malagatak. Alright. Alright na. Alright. Assemble na tayo. Double check. Dito tayo sa labas. Alright. Pakinggan natin. Ayos. Ayos ba? O ayos na lang? Ayos na lang? Maraming salamat, Charles Carlos Sportswear, located at Trece Martires, Cavite. Para sa pangmalakasang sabli, kontakin nyo lang ang numerong ito na nakikita nyo sa kaliwang bahagi ng inyong mga screen. Alright!